Yo, what's up mga bossing? Welcome back na naman sa ating YouTube channel. So sa ngayon mga bossing, andito tayo sa may Cabatuan, Iloilo, kung saan manonood tayo ng Tay-og sa Cabatuan 2022, no? At pakinggan nyo yung mga lakas, nandito pa lang tayo sa labas, oh. Ayan. Grabe, ang daming mga motor dito. Parang merong sabong. Ayan. So ito yung sa labas ng Upas Field, no? Yung mga motor, mga sasakyan, ano? Ang daming mga adik sa sound na nanonood kapag merong paupas. <laughs> Ngayon mga boss, ay papasok na tayo sa loob kasi meron na tayong tatak o meron na tayong ticket. Ayan, makikita nyo, ito yung ticket nila. Ayan. So meron na tayong ganito, ibig sabihin yan, pwede na tayong pumasok sa loob. So excited na akong mapakinggan at makita yung mga idol ko na mga sound system doon sa loob. Tara mga boss, samahan niyo ako. Let's go! Yo, what's up mga boss? Time check is 12:39 ng hapon. Grabe. So pagkatapos na natin kumain kasi nagugutom tayo. <laughs> Grabing upas to, nakakagutom. So tingnan niyo yung sitwasyon dito, ayan. Grabe, napakadaming motor. Ayan. Parang merong sabong. Ayan, oh. Grabe. So papasok ulit tayo doon sa pasok tayo doon ulit sa loob. At saksihan natin, mukhang nagsisimula na yung rumble. Tamang-tama. Pasok natin ulit, rumble na. Yan, nandito na tayo sa loob mga bossing. Grabe. Ang dami pa rin tao. Yan. Yan yung mga sound. Grabe, sobrang init. Itong nagkakulan sa yung dalawa. Baka doon.
Grabe ang upas. Basta Tay-og sa Cabatuan yung pag-usapan ko yung event. Grabe talaga. Napakarami talagang tao. Tingnan nyo naman. Yan. Grabe.
Operators. Okay, next, na-proceed kita sa part 5 official music. Stand by, GM, Magnetic, Pika, and DST.
GM. Magnetic. Pika, oh, si Pika. Babanat na si Pika.
Apatod na. Attention operators, official part 5 music. Ready, 3, 2, 1.
So, isa-isahin natin mga boss yung mga ipapakita ko sa inyo isa-isa yung mga sounds dito sa battlefield. So ngayon mga bossing, bibidyohan natin yung mga gamit dito sa rack ni, ewan ko kung kanino to. Parang mukhang kay ABS yata ito. ABS Pro Audio. Yan, so magbibideo tayo dito. <laughs> Boss, pa-video lang. Grabe. Yan, ito yung mga gamit nila.
Okay.
ABS Pro Audio.
Thank you so much, GM, Magnetic, Pika, and DST. Okay, next, stand by. Mates.
So, ito yung bagong mukha o bagong itsura ni White Blood. So, yung nakikita nyo kanina na amplifier is, yan yung amplifier ni White Blood. Yan. So ito yung bago niyang itsura. Yan. White Blood by Promo White Blood by Blood. So, ito yung address niya. Grabe. Yung dati yung kanyang box ito is dalawa yung kanyang cross. Pero ngayon iba na. So yung nakikita nyo ng mga amplifier kanina is ito yung yan So yung nakikita nyo naman amplifier kanina is yung kay ABS. So ito naman yung itsura ni ABS. Kakaiba yung kanyang mid-high. Hindi natin makita. Ayan, ayan. So sa nakikita nyo, yan yung design ng kanyang mid at saka high. So kakaiba sa lahat. So, yung iba naka turbo, naka bullet. Kakaiba siya. So yan yung itsura ni ABS. So punta naman tayo dito kay DJ Audio. So ito yung itsura ni DJ Audio. So DJ Audio from Estancia, Iloilo. The Blue Thunder of Estancia. Ayan. Grabe. Ano pa? Ayan siya. Ayan oh. Iba talaga yung box na gawang Iloilo, no? Sobrang ganda. So, tingnan natin yung kanyang amplifier. Tingnan natin dito. So ito yung kanyang amplifier. Grabe oh. Yan, so yan yung kanyang amplifier. Turbulent Hurricane. Grabe. Ayan yung gamit niya. So ito yung likuran niya. Ito yung likuran niya. Grabe, napakapulido. Napakapulido ng likod. So sa ngayon, punta naman tayo dito sa kabilang sound. Dito naman tayo kay Michael Angelo, ang pinakakilala sa lahat. Michael Angelo Disco Mobile, ayan. Ito yung itsura ni Michael Angelo Disco Mobile. Ayan. Diba? Angas. Michael Angelo Disco Mobile. Powered by live. Grabe, maganda ng box. So, tingnan natin yung kanyang gamit. Grabe.
Puro live. Grabe. Dito naman yung kanyang likuran. So ito mga sound standard. Yan. Sound standard. Yan. RNL. RNL Disco Mobile. Yan. Parang womanizer yung kanyang mukha. So ito, GM Disco Mobile. Yan. GM Disco Mobile. Powered by Team Upgrade. So ito naman si MDM, Magnetic Disco Mobile. Ayan. Yan siya. Ayan, si MDM. At ito talaga yung astig, yung the most followed sound system all over the country. Ayan. Pika Disco Mobile. Ayan. So ito si Pika, no? Kasi ito powered by DB Audio. Pika Disco Mobile. Punta naman tayo dito naman tayo sa DSP. DSP Disco Mobile. Yan. DSP. So ito naman yung itsura ng DSP Disco Mobile. Ganda ng pagkakuan. Grabe, napakalakas nito. So ito siya, DSP Disco Mobile. Team Stroker din. Taga-Antique pa. Tumayo pa dito sa Iloilo. Sumali sa battle. Yan, ito naman si Mix Audio File. Parang kulay maroon yung kanyang box. Grabe yun. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kulay ng box. Kay Mage Audio File lang. Ayan.
Ngayon, ito talaga yung astig, yung dumayo ng Cebu nung nakaraang buwan lang. 7 Seas Disco Mobile. Ayan. 7 Seas Mobile Sound. Powered by Hurricane Product. Mobile. Dami nagpapicture kay 7. So dito naman tayo sa Salt and Tears Disco Mobile.
Alright, madamo nga salamat sa kay DJs, ABS, and One Splash.
Taga Leganes, Leganes Iloilo. Ayan.
Next naton, maproceed na kita sa ato siningan.
Sige. Ang ganda ng kanyang miday.
Official part 6.
Alright, so tagduha-duha kita. Hambali boss sa Onyok, so bahula na kita kay
Sige. So next naman is yung RC Pro Lights. RC Pro Lights and Sound ng Cebu.
JM and
Magnetic Official part 6.
Galing pa to ng Cebu, tapos dumayo dito sa Iloilo upang maka-join na paupas dito sa Iloilo.
Okay, standby. GM and Magnetic. Ready?
Yan.
3, 2, 1.
Malakas din. Grabe.
Uy, basa. Uy, basa. Gravity S. Puro live. Talaga mawala yung live product pagdating sa Upas. So, tingnan natin yung dala ng RC. RC Pro Audio Amplifier. Ayan. So, ito lang pala yung gamit niya. Pero grabe, napakalakas. Oh. Oh, here. Ito naman, Alimaw. Ay 7 Sis. 7 Sis Disco Mobile. Dami. Dami palang tao dito sa likod. <laughs> Ito, si Mates. Mates Audio File. Tingnan natin yung mga gamit niya. Mates Audio File. Powered by live din. Live product. Grabe yung mga gamit. Dito, kanino to? DSD. Hurricane din. So, kagaya ng gamit ni ano, ni Joris.
Alright, wala ko
Okay.
Grabe yung mga gamit nila.
salamat JL o GM Disco Mobile and Magnetic.
So ito naman, Pika.
Next na to, ladies and gentlemen, pawain na ito as requested.
Si Pika Disco Mobile.
Ano naman, ho?
Standby ha sa mga viewers natin live.
Sa tunga, dali lang.
Malaan mo gini kasi nga adik sa Topas.
Huwag magaling sa tunga, dali lang din. Ladies and gentlemen, battle between ABS and Wash Plus.
Powered by DV Audio.
Ganun ko.
Alright, so ladies and gentlemen,
ABS and Watch Flash. Ready? 3, 2, 1.
Pika Disco Mobile. Hop. <laughs> Pagkang panapak, ha? Ito. Ay, hi! <laughs> Yo, kampiyon. Shout out sa grupo. Meron Magnetic Disco Mobile. Grabe. Powered by Live din. Parte yung mga gamit. Dito, ay nakatago. <laughs> Di tayo makakakita kung ano yung gamit niya. Ano yung gamit nilang amplifier kasi nakatago. Nakatrapal. So likod lang ng sound yung makikita natin dito. Okay. Dito pala sa likuran. So dito, meron dito. Ano ang sound to? Powered by Turbulent. Para silang preso sa loob. Live at saka QST. Live at saka QST. Grabe, wala kayo? Kaya
mga ano nga pindot para mas madami ang impact para sa ato sa niya mga tagtalanaw.
Para nga namin matian.
Alright, ready? Pika Audio and TST.
Pika NTST. Ready? 3, 2, 1.
Is Team Unity X DJs.
This is Team Titan.
All right, thank you so much, Pika Audio and TST Disco Mobile.